Permanent Visa Approval Charge maaaring umabot sa ten lapad. Ayon sa news na ito, pinag-aaralan sa ngayon ng mga kinauukulan ang gagawing pagtaas sa binabayaran ng mga foreigner dito sa Japan na visa processing charge at malaking usapin kung magkano ang itataas nito. By the way, isinagawa pa lamang din ang pagtaas ng visa processing charge this year of April. Ito nag-umpisa at ang itinaas ay nasa almost two thousand yen lamang. Subalit ang pagtaas na ito ay malayo pa rin sa sinisingil ng ibang bansa tulad ng Amerika at Europe, kung kaya't plano nilang itaas ito muli starting next year. Sa mga ngayon, ang pinag-aaralan nilang amount ay nasa three to four lapad for visa extension or renewal at ten lapad naman para sa mga permanent visa application kapag ito ay naaprobahan. As of June this year, umabot sa more than three point nine six million na Gaikokujin ang nag-apply ng kanilang visa renewal. Sa dami ng nag-apply na ito daw at kung itaas ang processing charge tulad ng sa America at Europe, makakakuha ng sapat na amount ang Japan government. Ang amount na ito ay maaaring gamitin sa deportation program na ginagawa nila sa mga ayaw umuwi, kahit na meron ng deportation order at iba pang problema na dulot ng overtourism.